Sukat na sukat.
Thank you po sa GMA.
Mga kapatid, Dabarkads, kumusta na kayo? Narito naman po ang inyong lingkod, si Travelitz. Okay po, para po sa ating mga kaibigan dyan, shoutout po sa inyong lahat. Ganun din po sa ating mga subscribers, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan. Let's go straight to the point. Ito naman kay Sugod Bahay. Actually, nung ano pa to eh, nung pagkatapos ng Sugod Bahay, gusto ko agad siyang reaksyonan, kaya lang eh, nakulangan lang ako ng time. Ngayon, meron akong ipapapanood sa inyo.
Pangalan po?
Jenna Cabrigas.
Si Jenna, kaninong unan po ito?
Sa akin po.
Ate Jenna, ano nangyari sa kilay mo?
Siyempre, Kilay is life. Congratulations po, meron po kayo.
Ganda kaya?
1, 2, 3, 4, 5,000.
Sukat na sukat.
Thank you po sa GMA. Thank you po sa GMA. Thank you po sa TV5. Thank you po, Bossing. Thank you po, Tito Sen. Thank you po, Boss Joey. Thank you po.
Thank you po.
Congrats, Jella.
Na ano nyo, napansin nyo yung natawag doon sa bibigyan ng 5,000 sa Eat Bulaga, sa Sugod Bahay. Meron doong ano, babae na ang number niya ay number 62, kung hindi ako nagkakamali. Ay, na ang dala-dala nila ay yung unan. Dito makikita ninyo kung, hindi ko alam kung napansin nila o kung ano yung sinabi ng babae or hindi na lang nila sinakyan. Kasi nga, hindi naman natin maitatanggi na mahigit sa 28 years nila sa GMA, eh talagang yun ang pinakamatagal na station na talagang pinaglabasan ng Eat Bulaga. Ngayon, kaya siguro sa akin na, kasi tiningnan ko si ano, yung itsura kasi ni Jose na nakasmile lang siya. At nung naibigay na yung 5,000, nagpasalamat na din yung babae. Pero kung talagang tayo ay attentive doon sa mga nagpapasalamat, maraming salamat po sa Tito Vic and Joey, di ba usually ganon. Tapos nung pagkasabi niya nung nagpasalamat siya sa ano, sa GMA, eh may sumunod nun and meron na kaagad nag ano sa kanya na kung ano yung sasabihin. Siyempre minsan nabibigla ka kung ano yung nasa isip mo minsan, kung ano yung nasabi mo, iba pala nung ano yung nasa isip mo, di ba? Madalas mangyari sa atin yun. Tanggapin na natin, nangyayari talaga yun. Ngayon, siyempre, hindi man maiiwasan. Kumbaga, eh, sa tagal na talaga ng Eat Bulaga sa GMA, nagiging nakasanayan na. Kasi ako, aminin ko, dahil ako nanonood ako ng mga drama ng GMA. Pero pagdating talaga ng Eat Bulaga, solid, Eat Bulaga talaga ako. Talagang doon lang Pagdating ng 11:30 pag Saturday or alas 12 bago mag-12, nanonood na ako ng sa cellphone lang naman. Kasi wala nga kaming TV, nasira nga yung TV namin. Kaya sa cellphone din ako nanonood sa live at sabay na rin na nagko-comment ako kapag ka merong mga lalo nun sa part na Give Me 5, eh minsan siyempre napapa-comment tayo dun sa mga nagsasabi na mga naiinis dahil ba't sumali ka pa dyan, di ba? Ayun, dito muna tayo sa topic na nagpasalamat siya sa GMA. Pero dire-diretso lang naman. Napaka-professional din naman talaga nila Jose na hindi na nila pinansin pagkatapos no, tumawag na lang rin ibang number. Talagang ganun, nagkakamali talaga. Pero in fairness naman kasi talagang matagal sila sa GMA. Tapos, nung susunod naman natin na topic, ito sa Give Me 5 naman ni Joey, ni Boss Joey. Kasi minsan, sabihin mong tao lang tayo, naiinis tayo talaga minsan sa kanya. Eh, hindi naman kontra sa kanya to. Siguro siya na-excite din na gusto niya sumagot. Ang problema, yung pinahuhulaan kasi sa audience. Siyempre, bibigay naman, kaya ganun ang ginagawa kasi ni Tito Sen, para naman yung mga nasa audience, eh meron din naman silang mapanalunan at meron silang maiuwi. Ang problema, nauuna pa yung hula-hula kasi ni Boss Joey. Sasabihin na yung part na nanguhula isa-isa, tapos papahula sa mga audience, tapos bigla siyang sasagot. Yung palang sinasabi niya, yung pala yung sagot. Diba? Na tulad ng nakaraan, hindi man napansin ni Tito Sen, eh nasabi na niya. O eh inulit lang. Nakakapanghinayang lang kasi instead na dapat mananalo yung audience. Kaya tuloy marami nagagalit sa kanya sa comment section. Kahit anong sasabihin niya, may nagsabi, may nabasa pa ako na, oh, no, no, no movements, di ba? No coaching. Ay, kita mo, siya yung nagbibigay ng coach, siya yung galaw ng galaw, nalilito tuloy yung mga sumasagot. Yun ay akin lang naman yun, sarili kong opinion at napupuna ko yun dahil talagang pinanonood ko. One of my favorite talaga yung Give Me 5. Kasi nakakatalino din naman siya eh. Yung sabi nga nung iba, nakakabobo. Hindi siya nakakabobo, nakaka-block lang siya ng isip. Once na kasi under pressure, 45 seconds lang, kailangan mo ng 5, di ba? So, yun lang naman ang medyo hindi ko nagugustuhan pagdating sa part nung kay Boss Joey. Pero hindi ko siya binabasha. Yun ay opinion ko lang para siyempre hindi naman porke legit Dabarkads sa TVJ ako. Pag may nakita na akong mali eh, sasang-ayunan ko. Mali naman yun. Di ba? Parang tinotolerate natin yung mali. Hindi naman ganun. Ang sa akin lang, sana mabasa din nila o mapanood yan, o makita yung mga comment na Hayaan yung sumagot yung contestant kasi sila naman talaga yung naglalaro, kanila naman yun. Tapos yung katulad nung malapit na malapit na yung sagot, tapos sasabihin mo, pass. Sabi malilito siya, mapapresyo, magpapas ng mga yun yung tao, magsisigawan. Ang nangyari yung laro, nilalaro, laro na nilalaro nyo pa, eh, may premyo kasi yun eh. Tama? So, yun lang naman, Boss Joey, ang aking comment sa'yo. Kung mapapanood mo to, makikita mo to, eh, pasensya na. Kasi nga, eh, may time talagang medyo ako naiirita din bilang tao. Pero legit Dabarkads pa rin ako. Sana hayaan na lang natin yung mga contestant ang sumagot. Eh, hindi ako basher. Yung sa akin po, eh, opinion ko lang para hindi kayo nababash doon sa comment section. Kasi talagang nababash kayo ng sobra doon. Siyempre, paano mo naman natin na pagmamalasakitan yung ating mga Dabarkads kung hindi natin sasabihin kung ano yung nakikita natin at nababasa natin na pangit para sa kanila. So mababasa naman din ng mga staff yung katulad nung gumawa din kayo ng yung sa, ano ba yun? Kaparehas, kapares. Hindi siya masyadong gusto ng tao. Di ba? Eh kami kasi legit Dabarkads. Pero ako din medyo hindi ko masyado siyang type. Sorry po. So yun lang naman. Eh, so far naman eh, okay naman siya. Kaya yun lang medyo bawas-bawasan nga lang yung pagsagot-sagot saka yung lalo na pe-pressure yung mga contestant. So all in all, okay naman, happy. Pati yung clones na bago ngayon, yun ang nakakatuwa at laging inaabangan. At tuloy-tuloy lang at nakakatuwa yung mga napapanood natin na magkakaboses, di ba? Nag-enjoy tayong lahat, lalo na si Ian Red, okay din siya. Okay, gano'n lang naman po at yun ang aking opinion. Hanggang doon na lang po and don't forget to subscribe. Bye!